Mga katombi, nandito tayo ngayon sa gastronomy. Ito ay naimbitahan ang Pilipinas. Na ito ang mga pagkain, mga street foods na naman, mga katombi. Atin ang titikman.
At ari na nga mga katumbi, may isi-share lang ho ako sa inyo. Ay di after ho ng work, kami ay nagpunta din sa International Village of Gastronomy 2025 mga katumbi. At kasama ko nga si Bebe. At syempre, kasama ko din ang aking sisterette, of course. At mga katumbi, pagpapasok ko kayo dito, magbabayad kayo ng 5 euro ha, may entrance fee. At ang kagandahan dito mga katumbi ay maraming kasaling mga bansa mga katumbi. O diga, iba't ibang bansa ho ang naimbitahan para mag-represent ho ng kanilang mga pagkain at ang kanilang mga kultura ho, gayon ho. Ay di kay napakabongga. At isa din ho ito sa pinakamalaking gastronomic event dito sa Paris. Oh lala, at nakakatuwa nga ho. At ang ating bansa ay nakasali ho din eh. Ay di kay nakakatuwa. Ay ang gaho ng ang haba ho ng pila. Ay talaga naman ang pila ay pang Araneta. Eh, charot! Ay nako mga katumbe. Ay ang sarap naman ho ng pagkain. Ay karne ho ang namimiss talaga natin. Aring mga barbecue. Ay talagang ipinamalas ng mga Pilipino ang galing at talento sa kusina. Ayan na nga ho ang ating mga Pilipinong nagluluto. Ayan, ang mga kusina sa Paris. Shout out ho sa inyo talaga. Oh lala, ayan ho talaga ang nagpa-trending sa video ko mga katombi ha. Ayan, ang nagpamilyong view sa akin. Sila ho iyon. So ayan mga katombi, at titikman ko na nga ho ang kanilang barbecue. Diyos ko, umali, ang tagal ko ho itong na-miss. So mga katombi, ari ho talaga ang namimiss ko lagi, ang kumain ho ng barbecue. At ari naman hinakakain laang namin tuwing ding ho summer. Aba mga katombi, gayan ho talaga din eh ang buhay. Abay, hindi naman ho nagbabago ang lasa. Abay, masarap pa rin ang kanilang barbecue. The best ho talaga. At talaga namang napakasarap ho. Panalo-panalo mga katumbe. At dini nga ho, are pala mga katumbe, ay hanggang September 14 na laang ho, hanggang Sunday. Pero iyan naman ho ay umaabot hanggang alas 10 to alas 11 ho ng gabi. Ay talaga ho, pumunta ho kayo diyan at nang inyo naman hong matikman ang mga tinda ng kusina sa Paris mga katumbe. Abay arat na. At ari na nga ho, sumunod ho si Mayet pala. Ay galing din ho iyan trabaho. Ay di hinihintay ho namin siyang matapos. Ay di ari na nga ho, natapos na pala mga katumbe, kami naglakad na. At ari si Ilocana ay nakikidance-dance naman ho din eh. Eto ba talaga ho yan ho. Kasi yan ho talaga ay nasa kultur po nila, kultura ho. Ay di ang dami din hong mga tao mga katombi at talaga naman ho ito ay dinarayo ng mga turista ho. Ay tingnan nyo, aba ay meron pang pagarne eh, may pakindeng-kendeng pa. O di ba? O galing saya ho talaga. May mga dance show. At of course, ayan na nga ho ang Eiffel Tower. Diyos ko, pwede na ibenta kay Bustoy at charot. At ari nga ho mga katombi, kami ho ay pauwi na. Eh, ako yung nagagawa ng vlog. Panoorin nyo aray.
1, 2, 3, go!
Mga katumbi, ako imi... Ay, umalis ka muna!
<laughs> Ay di ari na nga ho, after 2 hours ho, ay kami ho ay pauwi na. At kami naman ho ay gabi na, ay ugali hong lamig, mga katumbi, malamig na ho dito sa Paris. Pero autumn pa lang naman ho. Mga katumbi, aba syempre tayo ay Pilipino, susuportahan natin ang mga ganitong pa-event ho. Kaya naman ho kahit saan ay ako'y nandoon. Para makita din ho ninyo kung ano ang nangyayari dito sa bansang Paris at kung anong ginagawa din ng mga Pilipino. Ay di kay parang nasa atin lang din. Charot. So ari mga katumbi, hanggang dito na lang ho ang vlog. Maraming salamat din ho sa mga nagpa-follow sa akin. At maraming salamat din ho sa mga nakilala ko kanina. God bless po. Bye-bye!